Ang ina, nagkakabugo ng dibdib ko.
Are they? Can you tell me?
Dito may button dito sa right.
Andiyan siya, oh.
Ito, oh, button.
Naka one button na ako.
Ano yun natin yung button?
Dito, dito sa kabila. Sa kabila ulit.
Ayun siya, ayun siya, ayun siya, ayun siya, ayun siya.
Saan? Saan?
Ayun, oh.
<laughs>
Ayun, Abby, Abby, sa harapan mo.
Oh, get ready for a surprise.
<laughs>
Hindi ko siya nakita.
Pero sa kabila tayo dumaan, sa kabila na tayo dumaan.
Dito tayo. Buti na lang napindot ko yung button doon.
Wait lang.
Come closer. Don't be afraid.
May button doon, oh.
Wow!
Ay, gago.
Uy!
Uy, uy.
<laughs>
<laughs> Tayo na rin.
Gago ka talaga, Abby. Nasaan?
Oo, uy.
Nagulat ako. Akala ko may lumipad sa akin yung sa logo side pala yung nakita ay bye.
<laughs>
<laughs>
Come on. I know you're out there somewhere.
Ilang yun.
Naririnig ko siya.
Safe zone ba to? Ay, hindi.
Uy, nasan kayo, gago?
Ito yung ano. Dito tayo mamaya pag naboton na natin lahat. Ay, uy, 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 uy.
Just choose how you look. She look like Marceline when she pop a bean and she rock with me. I pull up to the scene. She's a fiend, strawberry ice.
Abi.
Safe zone to, safe zone to, safe zone to.
Oo, safe zone, safe zone.
Diyos ko, ang sakit ng tiyan ko.
Tara, tara.
Ayun, may button.
Ay, wala akong tiwala sa...
Dito, dito, dito.
You shouldn't be here.
Ito kay button. Nasaan?
Andun siya.
Ang dilim!
Nasa left side siya.
<laughs>
Ay.
Tara, ikot tayo sa kabila.
Tara, tara.
Come closer.
Uy!
Meron dito.
Don't be afraid.
Uy, uy, gago. Ano, ano?
Balik tayo dito, balik tayo dito.
Kunin na. Uy, nasan ka?
Uy! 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 Abi!
<laughs>
Andito siya sa amin.
Nanginginig yung kamay ko. Diyos ko, hindi ko mapindot. Uy, gago ko.
Pindutin mo lahat, Abi. Pindutin mo na lahat. Ani namin siya. Bibait namin.
Eh, ano?
Ibibait namin.
Naka ano siya, distracted siya, distracted.
Ibibait namin dito.
Oh, nandiyan pa rin siya sa inyo?
Oh, get ready for a surprise.
Oo.
Go, go, go.
Ah!
Go, go, takbo. Go, Abby. Go.
Dali, dali, Abby.
Go, ano lang, keep distracting him.
Distracted siya, dali.
Ho, ho, ho! Get ready for a surprise.
Go, skirt.
Diba? Perfect.
Go, go, go.
Nasaan siya? Nasaan siya?
Andito lang sa amin, andito.
Dito pa rin, dito pa rin, dito pa rin. Go, go, go. Lima na lang, Abby, go.
You shouldn't be here, all alone. I know you're out there somewhere.
Oh my God.
Nandiyan pa din?
Oo, oo.
Ah. Ano dapat ko kay Abby, te? Yung ano niya?
Come closer. Don't be afraid.
Uy, gago ko. Hindi ba halata sa boses ko? Takot na takot ako noon.
<laughs>
Oo. <laughs> Go, Abby.
Wait lang.
Apat na lang.
Apat na lang, Abby.
The other button. Where's the other button?
Ho, ho, ho! Get ready for a surprise.
Nandito pa din. Ano, Abby? Nahanap mo? Ay, di pala siya maririnig.
Bilisan mo, Abby. Ang tagal mo.
My name is Sparko, and you tell me.
Abby!
Ayun na.
Abby! Why? Ba't inano mo siya? Ba't mo siya inano? Wait nga.
Go, guys. Dito na lang ako.
Get ready for a surprise.
Tang ina mo, Abby. <laughs> Ba't doon kasi dumaan?
Okay, last two, last two, last two.
Eto, nakita ko yung isa. Eto, nakita ko ng dalawa.
Run! Run bullet, bro. Run bullet, bro.
Ayun, ayun, Abby.
Go, guys. O, pwede na, pwede na. Dalian nyo.
Ano yun mo? Ay, ay, Abby, Abby.
Go kayo. Ano na?
Ano yun mo?
Come closer. Don't be afraid.
May other way dito.
Ano yung lever? Ano yung lever?
May other way, may other way, may other way.
Pwede ko na siya i-ano. Magti-TV ba kayo?
Oo. Ayan.
Ayan.
Yes! Thank you so much.
Perfect.
<laughs>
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 So, ina.
Ina nyo.
Nice one.
Huwag pinalibot nyo, Diyos ko.
Ala, ano naman to?
Oh.
Wait lang, te. Magbubukas lang ako ng ilaw.
Another fucking level.
Takot ako.
Uy, ang dilim!
Oh, wait lang. Huwag niyo ako iwanan.
Uy, ang dilim! Ang dilim! Ang dilim!
Madilim nga.
Huwag na saan yung ilaw.
Pindutin mo, gaga.
Hindi, yung ano ko, yung remote.
Ay.
Uy, ang dilim!
Mawala.
Kayo mauna.
Wait lang.
May ilaw dun sa dulo.
Nawala yung remote ng ilaw ko.
Ay, reboot ang ilaw.
Shit.
Pindutin mo lang screen mo.
Hindi. Sa bahay kasi, te.
Ay, ina mo kasi.
Yung ano kasi may ano ko, LED light.
May multo dito. Ay, gagi, ano to?
Sige mo. Ay, ito.
What's that?
Pakita ko na.
Ano to? Anong gagawin dito?
Okay, let's go!
Dito kami.
Yung init. Akala ko, te, kailangan pindutin yung shift pag nagra-run.
Ay, ito na naman tayo.
Ay, eto.
Naka-hold lang. Like, di pala. Just, kanina pa ako.
Ay, hanap pa tayo ng dalawang ano.
Putang ina, ito na naman. Dito na tayo, te. Mas madilim.
<laughs> Wait lang, te. Uy, gogo, ang dilim. Ito, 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 ito. Dito, dito. Naku, naputok.
<laughs>
Te.
Yun siya, oh.
Insyo. Ay, parang mimic. Wait, check natin kung mas mabilis siya sa atin or hindi.
Mabilis siya.
Tara.
Mas mabilis siya sa atin?
Hindi, mas mabilis tayo. Nasa si skirt? Ay, ito, ito, oh. Ay, hindi pala.
Ito yung dilaw.
Saan ka? Tara na.
Nakuha ko yung dilaw. Nakuha ko dilaw. Isa pa red. Last one. Isa ka, Abby.
Dito.
<laughs> Nakuha mo?
Wala, hindi ko siya makita. Wala akong ano.
Wala na siya eh.
Kaya niyo ba i-bye-bye niyo siya?
Nandito siya sa gitna.
Wala, hindi ko marinig footsteps niya kung nasa na siyang part.
Tumatawa lang siya.
Hi. Hola.
Hola, soy Dora.
Ayun na.
Ayun siya, andyan siya, andyan siya.
Ayun na.
Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun talaga ata siya.
Ay, gago.
<laughs>
Mabilis pa din siya, te.
I-distract mo, Abby. Go.
<laughs>
Ay.
Ay, parang kinakalawang na yung pekpek niya kaya ganyan tunog pa na. Diba? Parang kinakalawang yung pag niya.
Ayoko dyan, te.
Wait lang, pa ano niyo muna siya, pa move on.
Ayan, tara.
Si Abby na lang ulit.
Dito nga tayo.
Abby, go.
Bahala ko dyan.
Go, iniwan ako.
Mag-explore ako.
Ah! Abby! Abby! Bilis! Ang bilis niya!
<laughs> Ang init, Diyos ko.
<laughs>
<laughs> Ano na nangyari?
Kasi ang dilim. Ilaw lang sa kanya, man, eh. Nakikita ko eh.
Andyan siya, andyan siya.
Ay siya.
Takbo guys, kaya niyo yan. Tatay lang ako.
Didistract namin, Abby.
Go, Abby, go! Distract namin. Yung skirt pala. Go, Abby, go!
Nasaan siya?
Opo, dito pa rin.
Dito pa rin.
Go, ako na bahala.
Lululu. Go.
Eh, fuck it, ang lalim ng dungeon.
Go.
Ano ba itsura niya? Skirt like nakalagay lang siya?
Ano siya, yung parang manang.
Para matanda.
Oo, yun.
Kalbo.
Hindi, no, I mean yung ano, yung kailangan natin kuhain.
Kulay red, kulay red.
Color red lang siya na umiilaw, di ba?
Oo.
I-buy time niyo dyan, ah.
Sabihin mo kung babalik ka na.
Hindi ko alam pupunta dito, ah. Baka magpahabol ka na naman.
Wait, naglag. Yung lights, hindi siya nagpa-follow. Okay.
Gago, stuck siya.
Nag-stuck siya, nag-stuck.
Gago, dilim. Ang dilim so much.
Go, nag-stuck siya.
Uy, tigilan mo ko.
O, mamaya makapasok ko dito.
Yes, yes, yes. Nakita ko na, nakita ko na.
Go, nice, nice.
Sabihin mo kung babalik ka na.
Alam mo, exit.
Hindi.
Ay. Sige, yaan mo.
Pabantay siya, pabantay siya, pabantay siya. Tatry ko hanapin yung exit ko. Ang laki niya, ang laki niya pala, ang lalim ng dungeon. Dito sa may dulong part, hindi ako nagliko-liko eh. Like, dumiretso lang ako.
Ano lalaro niyo? Ano nilalaro niyo?
Horror.
Pa-guard ako ah. Nakaroon siya.
Ng horror, nakatulog na
Andito lang siya sa akin. Uy!
Ulo, bakit?
Gogo.
Takot ako, takot.
<laughs> Sabi ko sa'yo, ano,
<laughs>
namatay ka?
Hindi, nandito ako.
Dito na siya, dito na siya, dito na siya. Go, ilagay mo na.
Gogo! Lagay mo bilis. Ay, putang ina mo, nagulat ako. <laughs>
Ay, grabe. Kailangan natin mag-ano ulit. Ano to? Di ko ma-ex yung ano ko name natin.
Ay, computers naman. I-buy time niya ako nasa computers.
Ay, yung mga red.
Ay, nasa dulo pa siya. Nasa dulo siya, nasa dulo siya. Pwede tayo mag-ano, computers.
Guys, tayo nyo na yan. Tatakot ako.
Ikaw na mag-buy time, kami na maglilibot. Ang tagal kasi eh.
Wala siya dito, te.
Carry mo ba i-buy time, Scar? Daling ko sa'yo.
Hindi, ayoko, te.
Iba-buy time mo lang siya. Di kailangan namin ng tulong.
Nasaan ka?
Andito siya, andyan siya, Abby.
Where are you, fucking witch? Nasaan siya? Hanapin ko muna siya. Ala, ate, ayaw niya magpakita. Paano tayo makakapag-buy time?
Asan siya?
Nagka-camp na siya. Basta ano siya, medyo dulo. Hindi natin siya madadali eh.
Wait lang, may tumatawag sa akin.
Andito, andito, andito sa akin, andito sa akin, dito, dito, dyan.
Wait lang. Hey, bitch. Follow us. Ito na, ito na, ito na. Scar, Scar, Scar. Ready, Scar, ah.
Gago, wait lang.
Scar.
Wala, wait lang.
Scar ngayon na, Scar. We need your, ano, help. <gasps> I-buy time mo to, ah. Iba-buy time mo to.
Te, ikaw na lang, te.
Ako yung maglilibot. Ako maglilibot.
Ako na lang maglilibot.
Oh, sige, sige, sige.
<laughs>
Wait lang, wait lang.
Daan ka sa kabila. Sa kabila ka daan, ah.
Baka ako habulin na ito.
Go. Hindi, hindi, hindi. Wait lang, wait lang, wait lang. Daan na sa kabila, sa kabila na. Daan na sa kabila, daan na sa kabila. Ako na dito.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Lo. Andiyan siya?
Ay, Diyos ko. Ay, shoot ng ina.
<laughs> Wala na, nakaalis na siya.
Abante na, abante na sa kabila. Abante na, abante na sa kabila. Ako na dito.
Asa si ano, si Skirt?
Habulin niyo, gaga.
Papabol ako.
Nangahack ako ng mga ano, Facebook.
Kinakalawang peke. Dito na siya. Go lang, kaya niyo na yan. Nag-buy time.
Nasa akin ba?
Wala, wala, wala.
Ito, nandito ko ako.
Nasa akin siya.
Okay.
Te, baka nasa likod ko no.
Wala nga, nasa akin niya. Diyos ko. Ano, papakawalan ko to? Sige, kayo bahala.
Nasa iyo, nasa iyo, nasa iyo ah.
Oo nga, nandito nga. Pag ito pinakawalan ko, bahala kayo dyan.
Ito na. Hanapin mo na yung last skirt.
Basta ano, meron niya sa pinakadulo.
Last na lang, last.
Di ba ang laki, ang lalim skirt?
Uy, ito si Skirt.
Oy, Cleo, ano na Cleo? Diyos ko, tangina ka.
Wala si Cleo, umalis.
Gago, nawala yung ilaw.
Last one.
Dito. Ata. Ay, ito, nakita ko na.
Okay na. Next. Andiyan pa sa'yo, Abby?
Sino yun nasa taas?
Saan ka, skirt?
Likod mo.
Tara, doon na tayo. Walang wala. Diyan na tayo sa may exit eh.
Andyan pa?
Ah, paalisin mo na, Abby.
Ah, di ko na alam kung nasan siya, te. <laughs>
Oh.
Okay, nahabol niya ako. Pwede na kami punta exit.
Okay na.
Tara na, tara na. Lagi, wait lang.
Okay na. Perfect. Ay, di pa tapos.
Ay, may isa pa.
Wait lang, inom lang tubig.
Teka lang nga. Saglit lang.
Wait lang, check ko lang. Let's go.
Tara na. Doon nalalaglag yung headset. Wait nga, ayusin ko headset. Wait lang.
Okay, I'm back.
Ay!
Tara na.
Ayan na. Perfect.
Ihi mo ata yung skirt.
Hindi, ihi mo yan eh.
Ano yun?
Tara na. Ayun. Tara na. Wait lang.
Look, kung gaano kahaba.
Ano meron dito?
Wala pa.
Hindi ko alam. Hindi ko diniretso, hindi ka mahaba. Meron pa dito.
Wait lang, wait lang. Hintayin niyo ako.
Ang haba naman eh. Maze yata, tete.
Hala, ano to?
So, oo nga.
Maze to, te.
Base ng...
Maze.
Umikot lang tayo.
Ay, ang daming hanash. O, diba ang haba?
Ay, chapter 1 tapos na.
Chapter... Ay, yun na yun?
Ayun na yun?
Yun na yun. Dali naman.
Yun na yun.
Ay.
Ang dali. Nagsaing pa ako.
Oo ka naman.
<laughs>
Hindi.
Wait nga lang. Ayusin ko lang yung ano ko.
Darling, darling, darling.
Kala ko mga
<laughs>
Dale, dale.
Tangina, ang ingay. Gulat ako dun.
Ay, naka-mic?
Darling, darling.
Tangina.
Dale, dale.
Darling, darling.
Darling, darling.
Darling, darling.
Darling, darling.
Darling, darling.
Case to Pansian.
Sino siya? Ang lakas niya, guni.
<laughs>
Chapter 2 na tayo.
Tutuloy natin.
Tara, tara. Tuloy natin.
Tuloy natin. Si Cleo, wala pa.
Si Ralph din. Ayan.
Tawagin niyo.
Ay, lima pala. Apat tuloy.
Dalian nyo bago dumating tatay ko.
Ay. Ay.
Hindi naman ako makapag-mic.
Uy.
Teka lang, magtatali lang ako buhok.
Ayoko mag-dress. Hindi ako marunong dun. Wala, di makagalaw.
Tangina na, ayaw nyo tumigil. Dali, dali, dali. Putang ina, dali na yan.
Wala kang pakialam. Wala kang pakialam. Wala kang pakialam.
Ang sama na yun. Ang sama. Grabe ah.
Ina, gigil eh.
Wala, di na nakagalaw si Fernando po.
มาแล้วมาแล้วลุงเขามาแล้ว
Putang ina, ayaw manahimik.
ลุงป้าเขามาแล้ว
Ano na, tagal na ito magtali.
Okay, nati. Naghihintay talaga ako ng ano, Joy 9.
Chapter 2 na.
Oo, chapter 2.
Joy.
Join ulit.
Bye mga
Oy, sali kayo, chapter 2.
Sabi nyo kaya kay ano, Fernando mag-rejoin siya.
Scar, wala ka pa.
Andito na ako.
Tia, dito kami dalawa.
Ay, ito na ba? Ito na ba? Sorry, sorry. Bye, bye.
Guys, sali kayo. Sali kayo, guys.
Sali kayo.
Ayaw nyo di wag. Start nyo na.
Ay, no, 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 Ana.
Tara na, game na natin.
Start na, start na. Okay na. Abi.
Ay, gago ako pa.
Ano, goodbye, goodbye na Scar.
Eh, guys, ano ba?
Bye. Bye.
<laughs>